Hello, magandang araw sa inyo. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo ang alaga ng mga guppies nung aking husband. Ayan, ang dami oh. Ngayon ay lagyan natin sila, bigyan natin sila ng pagkain. Ayan. Nilagay lang yan ng husband ko dito sa ano, planggana. Tapos, naglagay siya ng plants. Yan oh, ang dami mga plants. Meron din yung mga kuhol. Tagalinis kasi yung mga kuhol. Ito oh, pakita ko sa inyo. Ayan, yung mga kuhol. Kasama ng mga guppies na kanyang mga alaga. Marami siyang ganito. Dalawang planggana ito na malaki. Isa lang yung pinakita ko sa inyo ngayon. Sa susunod yung isa naman. Yung mga makukulay na yan, nakita nyo yung mga tail makukulay, yan ay lalaki. Tapos yung hindi ganun kakulay, yung ka-colorful ay babae. Halo-halo na yan. <laughs> Merong mga maliit, merong mga malalaki. Nakakatuwang pagmasdan itong mga isda. Nakaka-relax, nakakatanggal ng stress, 'di ba? So, maganda na mag-alaga ng mga guppies. Mabilis lang din yan silang dumami. Nag-umpisa lang yata yun sa iilan yung husband ko dati. Tapos ngayon, ayan, ganyan na sila karami. Marami. Tapos meron pa dun sa ibang mga lagayan. Yan, ang ganda. Ang ganda nilang tingnan. So, ayan lang po muna i-share ko sa inyo ngayon. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.